Mag-download tayo ng video mula sa Facebook papuntang gallery. Unang-una, punta tayo sa gallery. Tapos yan, tingnan natin. Wala pa dyan yung video ha. Tapos punta tayo sa Chrome. Type natin yung facebook.com. Ayan. Nakalagin na ako dyan kaya ayan. Lumabas na agad. Try natin to kay Isay. Ay, wag yan. Masyado mahaba. Yung maigsi lang. Hanap tayo ng maigsi. Yan, pwede na po yan. Ilong press lang natin. Tapos, ayan, lumabas yung download video. Tapos, ayan. Okay na daw. Tingnan natin sa gallery. Silipin natin. Video. Ayan na po siya.